At balita.
Ay, samantalahin na ho natin ang pagkakataon, ano? Kasi ito si uh, CoricsMan, uh, meron nung gagawing donning of rank uh, ngayon, ano? Diyan po sa Novaliches, Quezon City. At isa ho itong si uh, CoricsMan ah, sa puputungan ho ng panibagong ranggo. Sabihin yung promotion nito eh. Si uh, congrats ano kay dito kay Senior Jail Officer one Enrico Diamse Velasquez alias CoricsMan ng One Gun Pilipinas. Ah, kabilang ho siya dun sa mga puputungan ng mga bagong ranggo ngayong umaga. Ah, alas nuwebe ho gagawin yan dyan sa Novaliches, Quezon City. Promotion, congrats ah, sa mga kasama nitong si uh, uh, CoricsMan dito ho sa kanilang uh, uh, promotion. Siyempre, panibagong challenge yan para sa kanila.